Hello! Good evening! Luto muna tayo mga guys para sa aming hapunan. Kararating lang din namin guys. Galing kami sa labas. Luto muna tayo. Pati ako guys, nagpagupit na rin. Sobrang init, hindi na kaya. Luto po muna tayo. Kay gabi na, ano oras na ba? Mag seven thirty. Linis muna ako ng isda guys. Para sa aming ulam. Luto, luto muna tayo.
Ayun na.
Luto muna tayo guys. Ayan guys oh. Bumili ako ng G G, galunggong. Sabawan ko yan guys. Ayan oh. Linisin mo muna natin ang aking lulutuin mga guys. Gabi na kaya guys. Umalis kami dito mga five yata, five thirty. Gabi na. Kararating lang din namin. Batoy. Meron kaming bisita ang aking apo. Yan guys, magluluto naman ako ng hipon ngayon. So, magluluto po ako ng hipon.
Ah, lagyan mo kalamansi.
Paborito ng aking mga anak.
Ito, ito, ito.
Ibang timpla naman po ito. Lagyan natin po ng, ito po ay hipon. Lagyan natin ng bawang. Bawang po yan. Yan request ng aking panganay naman. Yan. Tsaka, pamintang powder.
Grabe, tayo ka, Bi.
Pamintang powder. Lutuin ko yan para sa mga aking mga anak. Lagyan po natin itong luya para matanggal ba yung langsa. Tapos, lagyan po natin ng Sprite. Ganyan lang po yung timpla niya. Isang buong Sprite nilagay ko na kasi marami to. Lagyan ko ng asin. Yan, para magkalasa siya. Kunting magic.
Kunting magic lang. Yan. Tapos, salang po natin ito. Ito guys, isalang na natin ang hipon na luto sa Sprite. Yan. Ito naman guys ay para sa sabaw na isda. Takpan ho natin yung hipon. Dami yan oh. Hipon. Ito siya oh. Hipon. Lulutuin ko siya sa Sprite guys, yung hipon. Para mag-iba naman ang lasa. Ito namang tinula ko na isda guys. Lagyan ko ng alugbati tsaka ano. Yan o. Lagyan natin ng konting asin para magkalasa. Guys, takpan muna natin. Ayan na po. Sprite lang po yung ano yan. Pa, niluto ko lang yan sa Sprite. Lagyan ko ng bawang, luya, Sprite, pamintang powder, asin, saka magic. Ayan lang. Patuyuin lang natin sa Sprite. Iba-iba naman luto kasi ng hipon. Ito naman guys ay ihulog natin ang kamatis. Yan, kamatis. Sibuyas saka luya para matanggal ang langsa ng isda. Yan, ilaglag natin guys. Yan. Tapos pamintang buo para hindi malangsa ang isda. Ganyan ho ako guys pag nagsabaw. Nilalagyan ko talaga ng mga ano yan. Nakalimutan ko kasi bumili ng ano, ng tanglad. Ihulog na rin natin guys ang gulay para ano, okra. Binigyan kami ng kumari ko ng okra, si Mineros. Ang gulay. Galing yata yan sa ano, sa mga piding-piding ba. Binibigyan niya kami kapalagi ng gulay dito. Itong talong, doon galing sa kanya, hindi na ako nagbili ng talong. Kasi sobrang mahal ang gulay guys. Sayang po kasi, um, pwede pa. Isabay po natin ang isda guys. Ayan. Isda na malalaki. Ayan oh. Galunggong. Galunggong yan guys. Ulog na natin. Sabawan ko na lahat para bukas. May ulam kami umaga. Hindi na ako magluto bukas, di ba?
Ayan. Tapos, lagyan natin guys ng ano, asin. Kunting asin lang para masarap ang ating isda.
Tapon yung sauce dun.
Nilagyan ko na ako kanina, nilagyan ko pa konti. Para hindi na ako maglagay ng magic. Yan guys, lagyan natin ng konting bitsin para sarap. Ayan o. Kukulo na yan o. Takluban natin guys. Ito na ang aking hipon. Kumukulo na siya. Takluban natin ulit hanggang sa matuyo siya. Ilagay na po natin ang dahon ng alugbati para maluto na guys. Kasi pangit sa gulay na yung sobrang overcook ba. Ayan na siya guys. Ilagay na natin ang ating gulay. Ayan guys, maluluto na ang aking hipon na niluto ko sa Sprite. Ayan po ang aking hipon. Maluluto na yan guys. Patuyuin ko na lang para masarap siya. Kaya maluluto na po yan. Ito naman po yung aking sabaw. Luto na rin yan guys. Patayin na natin. Ayan na po siya. Luto na rin. Masarap po yan. Saka itong hipon. Hipon. Yan, hipon. Maluluto na. Itong sabaw. Yan. Kain na tayo guys. Guys, luto ng aking hipon na may, ano, niluto ko sa Sprite pala. Ayan, niluto ko sa, sa Sprite. Ganyan na yung aking hipon. Yan. Nilagyan ko ng Sprite, luya, bawang, paminta, asin, saka magic. Ganyan lang yung gawa ko sa hipon, guys. Nilapuhan na hipon. Ang tawag sa amin dyan. Kain tayo, guys. Sabaw na isda. Yan. Sinabawang isda. Tawag sa amin naman ito, tinula. Nilagyan ko lang, nilagyan ko lang siya ng ano, okra, talong, at saka alugbati. Ayan po yung isda, oh. Siya ay galunggong na isda. Yan, guys. Kakain na po kami, guys. Gabi na. Kain po. Magandang gabi.
Kain po tayo.
Kabayan. Kainan po tayo.
Gabi na kasi kami umuwi, kaya gabi na nakakaluto. Kain. Kami ni Miranda po.
Kay, kainan, tanghali, almusal.
Ay, ano nangyari?
Paghapunan naman, alas otso trenta. Kain po tayo. Kain natin.
Ay, ulo pa.
Yan. Kain po tayo. Yan.
Si ate, si ate, ano, tagal.
Yang. Ano ulam mo, Yang?
Grabe na yan guys, oh, budol fight.
<laughs> Budol fight na yung anak ko. Ang daming hipon sa plato.
Kain po.
Kain po tayo. May bagong ano dito. Bagong naligaw dito ang mga bata. Yung mga buhok nila naiwan doon sa palengke. Ah. Umalis silang tatlo. Pagbalik wala naman.
Hindi lang po naka-style yung maganda pag may style.
Kain po tayo.
Kainan po. Kain. Kain po tayo mga guys. Mm.
Sarap po ng gulay, oh. Meron tayong talong, alugbati, at saka ito, okra.
Kain po.
Kain kain tayo.
Magbababay na po kami.
Salamat!
Salamat po. Bye. Thank you po sa lahat ng support niyo sa amin. Bye-bye.